At the time na kinuha po yung 107 billion pesos, ang vice chairman po noon ay yung Secretary of Finance. Sino po yun? Si Recto na naman. Renekta na naman ni Recto yung pagkuha ng pondo nating mga Pilipino.
Line-up ni Risa Hontiveros, pareho kayo mga komunista dyan. Eh, kasalanan ko ba kung pinanganak ko na hindi ako mahirap? Kaya hindi ako nagkomunista? Oh.
Ayun na nga mga kababayan, muling pinatunayan ni former Commissioner Attorney Guanzon na hindi siya takot magsabi ng diretso at totoo. At ngayon nga binanatan niya si Llamas na nga wala kang trabaho, biglang political analyst ka na. Di ba mga kababayan, ramdam ng marami na hindi lang basta patutsada ito, kundi pagpapatama sa kredibilidad at integridad sa gitna ng diskusyon. Dumako naman po tayo dito sa susunod nating video no mga kababayan. Kung nagulat kayo sa balitang 60 billion na kailangang ibalik, mas mabigat ang tanong ngayon na umiinit. Nasaan at ano ang plano sa 107 billion ng PDIC? At bakit ngayon puro palusot at paikot ang sagot? Kaya naman mga kababayan, narito po si Atty. Vic handang talakayin ang isyu na ito ng mga kababayan. Kaya naman wala na po tayong paligoy-ligoy pa. Re-reacta na po tayo dito kay Atty. Vic Rodriguez.
Ninyo, yun po yung ating ginawang pahayag, yung Hakbang ng Maisug. Yung pinababalik na 60 billion pesos ng PhilHealth funds, isang malaking anomalya po iyon eh. Salamat sa Korte Suprema sa kanilang paglabas ng desisyon nitong matagal nang nakabinbin na usapin ng constitutionality ng paglipat ng 60 billion pesos PhilHealth funds. Alam mo ninyo, hindi lang 60 billion ang dapat ibalik. Ang buong halaga po niyan ay 89.9 billion. Yun o yung dapat ibalik ng Marcos Jr. Administration papuntang PhilHealth. Hindi lamang po yung 60. Di ba? Kinuha nila yung 60, pero yung 29.9 billion na gastos na po nila eh. So dapat po iyon ay ibalik po nila, ibalik nila, sorry, yung 60 billion. Dapat nilang ibalik yon. Ang problema, yung anomaly po rito, kukunin din mula sa buwis na ating ibinabayad sa gobyerno. Eh hindi naman po tayo nakinabang dito. Di ba? Yung 60 billion, Ginastos lang po nila yun, linustay lang nila eh. Kinurakot lang nila, sinubject lang sa corruption. And then yung naging desisyon, wala po tayong magagawa sa hatol ng Korte Suprema. Sapagkat kinakailangan talaga merong maisampang kasong kriminal kagaya ng technical malversation. Meron pong nagsasabi na magsampa rin ng plunder. Medyo mahirap po kasi buuin yung kasong plunder eh. Mas malinaw, kitang-kita yung kasong technical malversation. Kaya para hindi mahinto doon sa naging desisyon po ng Korte Suprema, preliminary pa lamang po iyan. Magandang preliminary po yan sapagkat meron ng hatol na unconstitutional yung ginawa ng Marcos Jr. Administration ni Ralph Recto, yung dating Department of Finance Secretary na ngayon ay Executive Secretary. Illegal yung ginawa niya, essentially amending many provisions of the special law. At sinabi nga ho ng Korte Suprema, walang kapangyarihan ang Department of Finance na gawin yung paglipat-lipat ng mga pondo mula doon sa mga savings or unutilized funds ng GOCC. Tuloy po tayo dito sa PDIC. Pinag-uusapan po kasi natin yung GOCC. Ang PDIC, ano ba ang PDIC? Ang PDIC ay yung Philippine Deposit Insurance Corporation. Ano ba itong PDIC? Ito po ay isang government-owned and controlled corporation. Pangunahin po sa mandato ng PDIC ay isiguro yung ating mga deposito to insure bank deposits, to protect the depositors, and to maintain financial stability in the country, in the Philippines. Yan po ang pangunahing layunin ng PDIC. At kinakailangan po nilang gawin ito para kung sakasakali, wag naman, meron pong pumalya na bangko na bayaran yung ating deposito pag tayo magwi-withdraw, ito po ay insurance to pay the insured deposit when banks fail. Pagka sumablay po yung bangko. Di kaya, ito po ay upang magbigay ng financial assistance doon sa mga bangkong nangangailangan ng konting tulong o ayuda to stabilize yung ating banking industry. And finally, ito po mahalaga eh. Ang function po ng PDIC ay maintain public confidence in our banking system. Ngayon, kinuha rin po yung 107 billion pesos ng PDIC. Matagal na po nilang kinuha ito. Ang PDIC po, sa mga nakasubaybay, maraming pong salamat.
Ang ibig sabihin po ng PDIC sa Tagalog, Korporasyon ng Pilipinas sa Seguro ng Deposito. No, Korporasyon ng Pilipinas sa Seguro ng Deposito. Insurance, seguro. Ano? Hindi po ibig sabihin ng PDIC ay korupsyon o kurakot sa Pilipinas ng mga seguro ng deposito. Kinurakot na naman po eh, kinuha na naman eh, kinamal na naman po nila yung 170 billion pesos. Makikita natin yung korupsyon po, yung sistema po ng korupsyon at kurakot sa administrasyon ni Bongbong Marcos, talagang very systematic. Kinuha yung 60 billion pesos ng PhilHealth, kinuha yung 107 billion ng PDIC, ang dami pa po nilang kinurakot galing dyan sa flood control funds na isinisingit ng Vicecam. Mahalaga pong malaman ninyo ito sapagkat mayaman, katamtaman, mahirap, meron naman po tayo sigurong savings. Or ang sakop po kasi ng PDIC ay yung Universal and Commercial Bank. Pasensya na ho kayo, may konting background music at nasa labas po ako eh. Yung Universal and Commercial Banks, nandyan din po yung thrift banks, kasama po dyan yung mga loan association, at nandyan din po yung rural and cooperative banks. So yan po ay may garantiya. Ang maximum insurance coverage po ay 1 million pesos per depositor, 1 million per account, one ang maximum insured. Ito po ay naayon din sa international, yung gabay. Ang gumagabay po sa PDIC ay yung International Association of Deposit Insurers. Bakit ko po inilalatag sa inyo yung ganito? Para po higit ninyong maunawaan. Grabe, sobra-sobra na po yung pagnanakaw, yung kurakot, yung korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Ultimo, ang hindi po pinakikialaman eh, yung pondo ho ng PDIC. Dito talagang parang yung PhilHealth, magalit din ho tayo rito. Yung PhilHealth, pondo po yun bilang seguro o insurance ng ating kalusugan. Meron tayong magagamit sa panahon ng ating pagkakasakit o ng ating mga mahal sa buhay. Hindi po malayo yan eh. Diyan sa pondo naman ho ng PDIC. Ang layunin po ng PDIC, seguro din po eh. Yung isa, insurance ng ating health benefits or health premium.
Ito naman po, insurance o seguro din ng ating pananalapi o ating mga deposito. Pareho po silang insurer eh. Yung isa, insurer ng pondo natin para pag kami magkasakit, mangailangan tayo ng panghospital o pangdoktor, meron tayong huhugutin. Yung PDIC naman po, insurance po yun ng ating pera or deposito pananalapi. Ginalaw din po ito ng Bongbong Marcos administration. 107 billion. Habang tayo po ay nagsasagawa ng direktang ugnayan ngayong tanghali, simple math lang ho eh, 107 billion plus 60 billion, dito pa lang sa dalawang items na ito, 167 billion pesos na yung kanilang kinukuha sa ating mga Pilipino. Ito po yung mga nadidiscovery pa lang. Ano ho? Mamaya tatalakayin po natin lahat yan. And again, yung bangko po kasi, yung PDIC, ang partisipasyon po rito ng gobyerno, yung kanilang initial amount, yung government capital. And succeeding annually or semi-annually, ang nagbabayad po nito, lahat ng mga member banks. Ang kanila pong annual fee rito ay 1/5 of 1% of all total deposit liabilities. So kinukuhaan po lahat ng bangko, yung sinabi ko po, Universal and Commercial Bank, yung Thrift Bank, Savings Bank, Loan Association, Rural and Cooperative Banks. Ano ho? Pati po yung mga branches and subsidiaries ng foreign banks. Kasi sila po'y bahagi, coverage po ng PDIC at meron po silang annual contribution dito. Ang fee po nila ay 1/5 of 1% of total deposit liabilities. Every year po iyan. Ano ang ginawa ni Ralph Recto nung siya ay Department of Finance Secretary sa ilalim ng Bongbong Marcos Administration? Kinuha din po nila yung 107 billion pondo ng PDIC na dapat sanang tutugon bilang seguro o insurance sa ating mga deposito. At ito rin po ay standby funds ng PDIC para sila po ay makapagbigay ng tulong o alalay or financial assistance sa mga bangkong nangangailangan ng tulong to help stabilize our financial and banking industry. Ganyan po kahalaga ang PDIC. At alam mo ninyo, alam kasi ng international finance community na ginalaw itong 107 billion ng PDIC. Di ba ang justification nung lukaret sa Malacanang, pinaparot niya yung mga maling, ganun talaga eh, garbage in, garbage out. Ano? Sinasabi nila, Issue rin daw ho ng kalusugan, yung pondo ng PhilHealth ginamit pampagawa ng tulay para daw po yung mga nasa malalayong lugar ay madaling makapunta sa mga ospital ng pamahalaan. Ito po eh ginagawa na ho talaga tayong tanga ng Marcos administration eh. Eh alam ko namang matatalino ho kayo, kaya nga po nandito kayo sa ating pahinang Tinig Maisog. Kaya po natin ito tinatalakay. Mamaya pati po yung hindi lang po natitigil dito eh. Nandyan na yung 60 billion pesos PhilHealth funds, may desisyon na, kalampagin naman ho natin yung 107 billion na PDIC funds. Nasaan na? Isosoli rin ba ito? Saan ginamit ang perang ito? Ito ba ay pinantayo din ng tulay o kalsada para yung mga nasa malalayong lugar, yung mga tinatawag palaging unbanked o wala pong account o walang bangko, eh makadali pong makapunta ng bangko at makapag-open ng account, following the same flawed and crazy logic of that Lucaret in Malacanang. Kung bakit daw ginalaw yung PhilHealth funds, usaping kalusugan naman daw ho, yung pinampatayo ng tulay para daw po makapunta yung may mga sakit at karamdaman, madaling makapunta sa ospital, hindi natatawid ng dagat, hindi natatawid ng ilog dahil may tulay. Yun po ay tahasang pambubudol. Wala pong tulay. Wala pong tulay. Ganyan din po yung justification nila. Bakit ang laki-laki ng ating taunang budget, hindi ba? Para daw po sa flood control funds, sa flood control or flood mitigation projects. Wala po yun eh. Ghost po yun eh. Kanya nga po itong mga kalukuhan ng ICI na nalusaw na, ilan na lang ho natitira dyan. Kunin ko rin itong panawagang ito sapagkat alam mo ninyo, habang may maganda pa yung pangalan nung country manager ng SGV, the leading audit firm and tax advisor in the Philippines, yung SGV, si Binibining, nasa na yung pangalan niya? Si Binibining Rosana Fajardo, ang SGV country manager. Ma'am, sana you do a Rogelio Babe Singson. Sayang ang pangalan mo, sayang ang karera mo, sayang ang integridad mo. Huwag kang magpagamit na deodorant diyan sa Malacanang. Huwag kang pumayag maging tagalaba nung kanilang dumi. Hindi naman ikaw ang dumumi dyan eh. Hindi mo rin kliyente yan. Yung mga linilinis ninyo dyan sa ICI, mga nagnakaw sa pera nating mga Pilipino. Do a Rogelio Babe Singson. That is the most honorable thing to do. Mag-resign kayo dyan sa ICI, bumalik na lang ho kayo sa pribado dyan sa SGV. Tanyag yung inyong kumpanyang kinasasapian, country manager ka pa, ang dami ninyong kliyente, naglalakihan, wag na ho kayo magpagamit dyan sa ICI. So ganun din ho, Itong usapin ng PDIC, 107 billion pesos. Ito po yung sa Korporasyon ng Pilipinas sa seguro ng deposito. Hindi na po siniguro yung deposito, yung korporasyon ginawang korupsyon eh. Korupsyon ng Pilipinas sa seguro ng mga deposito. Kinorap din ho yung 107 billion eh. Kinurakot din ho eh. Yung sa PDIC. Hindi po natatapos dyan ang kalukuhan ng Marcos Jr. Administration. And no wonder, kasi po kasali rin yung branches and subsidiaries of foreign banks. Kasali rin po sila, naguhulog din po sila dyan ng kanilang annual fee na yun nga po 1/5 of 1% of the total deposit liabilities per bank, per financial institution, per banking industry, ano, or banking institution. So nalalaman po ng international banking community na ginalaw din ng Bongbong Marcos administration at ni Ralph Recto itong 107 billion pesos ng PDIC. Ano ho ang naging epekto? Kaya po naman, bagsak ang ating foreign direct investment. Hindi na po tayo attractive eh. Alam ng mga mamumuhunan na banyaga, yung malalaking korporasyon, na talamak ang korupsyon sa ating bansa sa ilalim ng pamumuno ni Bongbong Marcos. At alam na alam din ho nating mga Pilipino dyan sa loob ng Pilipinas. Kaya anong nangyari? Hindi lamang ho investors' confidence that are at an all-time low, pati po ang trust and approval rating ni Bongbong Marcos all-time low, negative 26. Huwag ho kayong maniniwala na yung positive 21, hindi ho. Sapagkat doon sa survey, para po meron tayong basihan, papakita ko lamang ho ano. Doon po sa survey, yan ho, paki-check nyo na lang din ho, pa-screenshot. Dito po sa survey, yung 47%, yun po yung hindi mahusay at hindi lubos na mahusay. Sa 47, ito po yung negative niya, 47%. 16% po doon nagsasabing lubos na hindi mahusay. Talagang lubos, yun ang term na ginamit eh. Yung 31% po doon sa 47 ay hindi mahusay. For a total of 47% po yung negative kay Bongbong Marcos. Malinaw po yan. Paki-screenshot po ninyo. Yung 21%, ito po yung sang-ayon o yung nagsasabing lubos na mahusay at mahusay. Sa 21%, 4% lamang po doon na nagsasabing lubos na mahusay si Bongbong Marcos at 17% Yung mahusay lamang. So pagbasa po ng survey, ito po'y pinakita na sa isang pahina, social media platform ni dating Secretary at Congressman Mike Defensor. Yung 47 negative niya at yung 21 na positive niya, pag sinuma po niyo yon, ang matitira, negative 26%. Yan po ang rating ni Bongbong Marcos. Negative 26%. Ano po ang significance nito? Kagaya po nung sinabi ko sa inyo, andyan na po lahat ng indicators eh. Yung ating foreign direct investment, sadsad, bagsak. Bagsak. Bakit? Alam po ng international community, whether finance or banking or business community, na grabe ang korupsyon sa ating bansa at wala pong nakikitang any new development. Mantakin mo, yung tulay sa Davao City na ginawa na simula nung panahon ni Pangulong Duterte, nagpatuloy hanggang ngayon, pinondohan ng bansang China, inangkin eh. Dahil wala po siyang mapakita eh. Wala na po siyang mapakita, yung proyekto ng may proyekto, inaangkin. Ganon po katindi ang ating bansa ngayon. So dapat hanapin natin itong 107 billion PDIC funds. Saan ito napunta? Ang PDIC ho, may board po iyan. Ang chairman po niyan ay si BSP Governor Ginoong Eli Remolona Jr. Siya po yung BSP Governor natin, yung pinuno ng ating Bangko Sentral. At the time na kinuha po yung 107 billion pesos, ang vice chairman po noon ay yung Secretary of Finance. Sino po yun? Si Recto na naman. Renekta na naman ni Recto yung pagkuha ng pondo nating mga Pilipino. Tinira yung PDIC, tinira yung PhilHealth, tinira yung PDIC. Ito po ang estado natin ngayon. Alam po ng international community ito. Bagsak po ang foreign direct investment, and kung makikita natin yon, sukatan po yon ng investors' confidence. The level of investors' confidence. Doon po natin masusukat yan eh. At ito po'y validated with the survey that I have shown you, yung resulta po ng survey, pakikita ko po muli sa inyo, ito po'y linabas last week. Sa performance assessment ni Bongbong Marcos. Ito po yan.
So multiple po yung sources na natin. Makikita natin sa actual, yung foreign direct investment bagsak, sentimiento po ito ng mga mamumuhunan. Ayaw pong pumasok sa atin dahil alam nila na talamak, ang issue po ay yung talamak na korupsyon at drug addiction. Yung dalawang bagay na yun. Ang bigat po nun. Massive corruption, looting of public funds, and drug addiction. Ngayon, ito po'y vinalidate ninyo doon sa pinakita kong survey, yung performance assessment kay Bongbong Marcos. Ang score po niya, ang grado po niya, negative 26%. Ano? Mahalagang pag-usapan natin ng PDIC, baka makalampag natin sila. Si BSP Governor Eli Remolona Jr., kinakailangan magpaliwanag. Nasaan yung 107 billion pesos na PDIC funds?